Hi guys, good morning! Hello, hello, hello. Welcome again to my channel, Missus A T V. Alright guys, ang aking uh, um, i-update video ngayon, ang aking iba-vlog, ang aking mangga. So, i-share ko lang po sa inyo guys, yung aking mangga ay malalaki na ang bunga. Ayan. So, ipapakita ko. Pero bago ako mag-video, ito muna ang aking short intro. So, dito tayo banda guys, mag-umpisa. Ano? Tingnan natin kung uh, malalaki na at maganda na tingnan kasi ang mangga pag malalaki na. So, ayan. Ngayon lang po ako gagawa ng video dito sa aking update na mangga. So, ayan guys, ang aking mga mangga. For next, um, next month, pwede na siya talagang harvestin. Ayan, malalaki na. Actually guys, hindi lang itong sana ang bunga niya dahil madalas nga nalalaglagan dahil sa hangin ano. Ayan guys, marami, napapansin niyo, marami talaga yan. So gawaan, gawaan muna natin ng video habang hindi pa siya pwedeng kuhaan. Ayan. Marami yan guys, meron pa dito guys, oh. Ayan. Share ko lang sa inyo ang bunga ng mangga ko. Yung dito sa baba, kaya may plastic yan mga guys, kasi para hindi ma, ma ano ni Daniel, tawag nitong ma sungkit. Ayan, pwede kasing kuhanin lang dahil mababa. Oh. Ang baba lang, 'di ba? Yan, napapansin nyo. <clears throat> Pinalagyan ko ng plastic yung iba. <laughs> Para hindi makuha ng mga lasinggo. <laughs> Di ba? Ang cute na nila mga lalabs, oh. Ay, sarap tingnan pag malalaki na. Sayang nga yung uh, ibang nalalaglag kasi marami talagang nalalaglag dito guys. Dahil dikit-dikit sila at saka nakaraan malakas yung hangin. So, ganyan po. Ayan. Yung aking bunga ng mangga. Marami yan mga lalabs. Ayan. Sa mga hindi pa nakakatikim ng mangga ni Missus A, ay nako. Masarap ito guys. Hindi ito maasim. Ayan oh. Wow. Ang dami pa dun sa taas. Napapansin nyo.
Abot hanggang doon sa kabila. Ikutin pa natin sa kabila. Ayan, dito pa guys, oh. Ayan, oh. Kahit, kahit saang sulok, mayroon talaga. Mayroon talagang bunga. Ayan. Dito tayo banda, dito tayo banda. Ayan, dito na sa likod bahay ko, ayan. Bubong ko yan, bubong. Pati doon sa may bubong guys, ayun, napapansin nyo, oh. Nandun na sa mayero. Ganyan po kadaming bunga ng mangga si, uh, mayroon si host. Ayan. Ayan, napapansin nyo. Ito po nga mangga namin ay galing po sa simbahan yan. So, tinanim na po yan ng uh, aking asawa na si Marbs Music Lab. Malaki na, magaganda na tingnan siya mga lalab. So ilang buwan lang pwede na itong harvestin. Ayan, every time naman nag-harvest ako guys, binibigay ko sa mga kapitbahay ko. So ayan, abangan niyo yung gagawin kong video. Ayan guys, ang ganda tingnan oh. Ayan, sa mga gustong bumili, dito na kayo kay Missus A bumili ng mangga. Pati doon sa gilid guys, tingnan nyo, marami pa rin oh. Ayan oh. Bawat sanga dyan mga lalabs, meron talagang bunga. Ayun. Oh, marami yan guys. Yan, inikot ko na kayo sa aking puno ng mangga. Kung gaano kadami ang bunga ng mangga ni host. Alright. So ayan, dito naman tayo sa kabila. Tsaka mababa lang siya mga lalabs. Pwede natin talagang akyatin o sungkitin lang ang mangga. Dahil hindi siya gaanong kalakihang puno. Ako naakyat dito mga lalabs. Umaakyat talaga ako dito sa mangga ko. Pwede niyo makita dyan. Ayun. May bulaklak pa nga doon sa taas, oh. Ayan, mayroon din akong ano guys, oh. Itik o bibe. Ayan, o dahak. Ayan. Yang puno ng uh, buko ay ano, two, two years pa lang. Kaya ganyan pa siya kaliit. Maliit pa. Tanim din niya ni host. Ayan, ang dami sa taas, oh. Ayan, ganyan kadami sa taas, guys.
Ayan, madami yan. O, see? So, sa mga gustong uh, makatikim ng mangga ni Missus A, just P M kung taga Pinas kayo, taga Cavite area kayo. Kung mga taga Cavite area kayo, pwede kayong bumili kay Missus A. Bili na lang, wag na hingi. <laughs> Alright, so dito naman tayo sa side na to. Meron pa rin siyang bunga. So lahat talaga ng uh, sanga niya mayroon. Hindi na siya ganong karami pero malalaki na. Oh. Mga bunga pa yan guys. Oh, ayan oh. Ayan. Yan lang po. Kasi nandito na tayo sa aking kubo. Alright, nandito si Marbs Music Lab at ang aking papay. So, nag-ihaw kami ngayon. Ayan. Sinashare ko lang aming ulam. Mm.
Inihaw. Inihaw.
Pakol na inihaw. So, ayan lang po ang i-share ko guys. Pinakita ko lang, pinakita ko lang sa inyo kung gaano oh, kadami at kaganda ang bunga ng mangga ni host Missus A. Okay? Alright. Salamat sa mga subscriber and fr- friends ni Missus A. Bye-bye and God bless you.
Sa cellphone ka?